Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Martes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Ngayong araw nga po mga kaanak, magpapa-enroll tayo sa high school. Kasi yung dalawang anak ko eh, i-enroll ko na mga kaanak. <laughs> Magsisipag-aral sila mga kaanak. Kaya nga, nakikisuklay muna ako mga kaanak sa mga, sa ate ko, sa mga ate ko tuloy. Sa ate ko. Kasi yung suklay namin, hindi ko na naman makita. Mariosep na suklay na yan. Kabibili lang, wala na naman. Tanggal na naman kasi sa tali. Eh, yung suklay na yan eh, hindi naman na, hindi naman lumalakad, nawawala. May Mariosep, nakakailang bili na kami ng suklay. Ito nga, kasama ko si Boy Kulit. Kaming dalawa mag-e-enroll. Sabi ko, samahan ako para meron namang ano, pakinabang. <laughs> Ayan, so kaya may tricycle mga kaanak. Tapos ayan, dadaanan nga namin yung barangay. Eh, ano ngayon? <laughs> Sasakay lang naman dyan mga kaanak. Ayan. Tapos bababa kami dito sa may ano, ginagawang kalsada. Eh, hindi pa tapos yung ginagawa, kaya maglalakad muna kami. Hindi pa nakakadiretso yung mga tricycle. Marami nang <laughs> nagrereklamo dito, tatlong buwan na raw, hindi pa nayayari. Kasi nga, syempre, hirap na hirap na din yung mga taga dito. Hindi sila makadiretso ng sakay. Kailangan meron ka sariling motor, yan, single, nakakadaan dito sa may ginawang daanan na rin. Kaya lang, yung tricycle, hanggang doon lang sa may gospel. Hindi, tas pababa ka na, maglalakad ka na. Eh, malayo din naman lakarin. Tulad din ng eskwelahan, medyo malayo-layo din to doon sa, ano, sa pinakakalsada. Ala, eh, pagtsatsagaan mo mga kaanak kasi nga, eh, wala ka namang ibang choice. Wala ka namang no choice. <laughs> Kaya, ayan, maglalakad tayo. Maswerte nga kami dito sa barangay namin mga kaanak eh. Meron ditong ano, limang eskwelahan. <laughs> Ayan. Tatanong nyo kung nasan yung limang eskwelahan. O, di ba? Isang high school. Tapos dalawang elementary. O, tas yung dalawang daycare. O, di lima. Kaya maswerte yung mga tao dito sa barangay namin at malapit lang ang eskwelahan. Hindi na kami lalayo. Pero nung ano, ako nag-high school ako dito, second year na. Kasi nagdalawang taon ako sa may San Marcos. Doon ako pinasok ng aking mudra. Ewan ko bakit. Pero lumipat din ako dito kasi nga syempre malayo din naman. Eh dito, malapit lang, isang sakay lang. Eh doon, nagji-jeep pa kami. Tsaka maraming galaan doon sa San Marcos. <laughs> Maraming pasyalan.
Tapos yan, high tide nga mga kaanak. Pati yung eskwelahan, hindi nakakaligtas sa high tide. Abe, tuwing ano na lang yan eh, laging may tubig. Ewan ko yung nandun sa may harapan, di na yata nawala yung ano. Pero yan, napakaganda ng eskwelahan namin na rin mga kaanak. Dito rin ako nag, ano, nag-high school nga. Tapos ayan, pag nag-enroll ka, bibigyan ka nila ng form para pipill upan, para lang yan sa mga incoming na grade seven. Yan lang ang may pinipill upan. Tsaka yata yung grade eleven. Ayan. Sabi ko kay Sian, video-video muna ako para meron kaming pang post ngayong gabi. <laughs> Tapos pipill up ka lang, tapos kailangan dala mo lang yung ano, kung may P S A na, dadalhin mo ang P S A, papaxerox mo lang. Tsaka yung card. Kailangan po yung original na card yung dadalahin. Kasi kanina may nakasabay ako. Eh, be, pinaxerox lang yung card. Hindi ko alam bakit di nila dala yung original, ba't xerox lang? Eh, hindi tinanggap. Kailangan bumalik pa sila para dalhin yung original na card. Kasi syempre, yun ang kailangan, kailangan yung card naman talaga. Dati nga, hinihingi pa yung ano eh, yung good moral, alam ko. Pero ngayon, wala na kang good moral eh. Ewan ko ba't hindi na ngayon, ano, parang requirements yung ganun. Pero dati, hinihingi pa yun. Tapos may form one thirty-seven pang kinukuha dati. Eh ngayon, wala na, card na lang. Tsaka yung P S A. Yung P S A naman ni Boy Kulit, hindi ko alam kung nasa napunta yung unahan. Dalawang ano kasi yun eh, yung pinaka-affidavit lang natin. Hindi ko kung napasa ko ba sa eskwelahan o nabaha. Kaya kukuha pa kami ng P S A ni sa Vista Mall. Eh, magkano rin naman ang P S A? one hundred fifty-five. Eh, sabi ko nga nung ano, sa teacher, babalik na lang kako namin. Kasabay nung ano, contribution na ano, kailangan kasi sa eskwela niyo para sa brigada eskwela. Kaya nga, umakyat muna kami sa taas kasi yung card naman ng kuya nila, hindi ko pa nakukuha. Anong kasipag mo naman, nanay? <laughs> Kinuha ko lang dun, tsaka ako in-enroll. Kasi ito nung pauwi na kami ni Boy Kulit, hinintay na namin makaluto ring pritong manok para may ulam na kami. At ito nga pala mga kaanak, ito nga po pala yung pinupuno kong ano, yung sixty minutes, sixty thousand minutes views. Yun na lang, konting-konti na lang mga kaanak. Salamat sa suporta. Patuloy lang po kayo sumuporta para mapuno na natin yan mga kaanak. Yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!